Ito po ay sumemplang, nagkaroon ng gasgas. Ayan po, at gusto na may-ari ay iparepaint to na hindi na babaklasin ng fairings. So, ayan, yung sticker, tatanggalin na yan. Then, ang pinturang gagamitin dito ay ipinatimpla lang sa paint center. So, ere po, kokonti lang po siya. Ang halaga po niyan ay three hundred fifty pesos. Special color po kasi, almost one hundred milliliters lang ang dami. Ganyan po kapag special color po, mahal pong magpatimpla. Sana po ay kuwang-kuwa yung kulay dahil i-blend lang po yan. Uh, hindi ko po lalahatin. Pero may mga portion na lalahatin ako. At uh, sa bandang unahan, at uh, ito ay akin lang uh, i-blend. So, tatanggalin ko muna yung sticker. So, uh, itatry ko muna na tuklapin kung kaya pang tuklapin. Pero kapag hindi na po kayang tuklapin, gagamitan ko po ito ng hair blower na mainit po ang temperature. So, ayan, medyo matigas na rin. Medyo matagal na rin kasi itong motor na to. So, kailangan ito ay initan pa. Mas madali po kasing angatin kapag ito ay nainitan. Kung wala po tayong uh, magagamit na hair blower o heat gun, pwede po kumukulong tubig. Bubusan lang po natin yan. Lumalambot po kasi ang dikit ng sticker kapag ito ay nainitan. So after pong matanggal ang sticker, lilihain naman po yung gasgas ng lihang one hundred twenty grit. Magaspang po ito. Uh, itatry ko po kung kayang tanggalin yung malalim na gasgas. Pero kapag hindi po kaya, ito po ay mamasilyahan ng body filler. Dahil malalim po yung pagkakagasgas niya, so hindi pwedeng sagarin kasi masyado nang ninipis ang plastic. So bubugahan ko muna ito ng Gilder Epoxy Primer Gray, then mamasilyahan ko po ng body filler. Pero bago ko po muna ito bugahan ng primer at masilyahan, lilihain ko muna ito ng one thousand grit para kung sa mga abutin ng pintura ay maganda rin po ang kapit.
So pagkatapos pong maliha ng one thousand grit, ito po ay aking sinabon at ilinis mabuti. Then patuyuin po natin. Then lagyan po natin ng cover yung mga portion na hindi dapat mapintahan. Dito po hindi ko na po naipakita sa inyo ang pagko-cover. So bubugahan ko na po ito ng Gilder Epoxy Primer Gray. Ang first coat lang po ay kailangan manipis lang po para maganda po kapit at hindi po ito magkaroon ng pinholes o butas-butas. Then, patuyuin lang po nating mabuti, saka po natin patungan ulit ng second coat. Dito po ay makikita natin yung mga dapat ispatan ng masilya. So, ayan, no, malalalim po yung mga tama o yung gasgas. So, mamasilyan ko na muna ito ng body filler. So, ito na po, namasilyan ko na po. Pasensya na po kayo at hindi ko na po naipakita sa inyo yung pagmamasilya. So, lilihain ko po muna yung masilya ng one hundred twenty grit hanggang sa ito po ay mapantay. Then kapag ito ay pantay na po, bubugan ko po ulit ito ng primer. Kapag na-final na po natin ang primer, lilihain po natin ito ng four hundred to eight hundred grit. Tatanggalin po natin yung gaspang bago natin ito bugahan ng base coat. Sa pag-apply po ng base coat, lalo na ito ay metallic or may mica, huwag po natin kakapalan kagad ang buga. Kumari po ay mist coat lamang o manipis. Kasi kapag ito ay pinaglawa natin, hindi po naiiwasan na ito ay magkaroon ng haspy o yung parang humuhulas yung kulay. Nagkakaroon siya ng uneven shade. Dito po mga five coats po ang aking gagawin dahil ang stock paint po ay wala pong matte top coat clear. So ito po ay base coat lang at gagayahin ko lang po yung kung ano po yung stock paint o yung dating pintura. Dahil nga po hindi lalahatin ang pagbubuga, dito po sa bandang hulihan ay pabanising lang po ang buga or pa-blend. Then pagkatuyo po, papasadan po natin ito ng one thousand grit bago natin ito i-final coat.
Kapag na-final coat na po natin yung ating base coat, doon po sa duktungan ay magkakaroon po ng magaspang yan. So ang gagawin po natin, bubugahan po natin iyan ng pure urethane thinner. So pabanishing din po, no? Uh, alalay lang po yung pagbubuga ng urethane thinner para mag-blend po yung kulay o hindi mahalata po yung duktungan. Sana po ay makatulong sa inyo ang video kong ito at kung ito po inyong nagustuhan, baka pwedeng makahirit naman po ng isang like dyan. At para naman sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang po. Muli po ang inyong lingkod, Da Hustlers T V. Thank you for watching. Keep safe and God bless.